Mamamatay at pag-revive, walang brain yang bones. Magiging zombie to sa ice. Ito'y Game of Thrones.
Magiging zombie to sa ice. Ito ay Game of Thrones. Sa Game of Thrones kasi, yun yung mga kalaban, yung ano, yung mga White Walkers, mga ano sila, ice zombie. Yun.
Sa ice, matay at pag-revive, walang brain yang bones. Magiging zombie to sa ice. Ito'y Game of Thrones. Oo! Oo! White Walker! Ako'y Valyrian Steel, yung style brawler. Titira ng titira, ako'y high scorer. Dito, light smoker. Yung espada may apoy at yung fire colder. Ama, slice closer, sa side lower, sa spine shoulder. Di mahulaan sa tatama, ako'y nightcrawler.
<laughs> Ang lakas na, grabe, bugbog dito si ano, si Ice Water. Parang yung feeling ko hindi niya in-expect na ganito kabigat yung sulat ng makakalaban niya. Hindi niya in-expect na si GL makakalaban niya. Valyrian Steel sa Game of Thrones din yun. Yun yung parang yung mga nakakapatay sa mga ano, sa mga White Walkers, Valyrian Steel. So dami niyang minulti ron eh, or ni-rhyme dun eh. High scorer, shoulder, tapos yung di mahulaan ko saan tatama, ako yung nightcrawler. Ganda nun.
Hulaan sa tatama, ako'y nightcrawler. Kaya ano na referee? Ito ba right offer? O dapat bang slow-mo para time slower? Ano ref? Ano ref? The fight's over! Ito nga ay slaughter! At binalik ko lang sa ref! Ice water!
Feeling ko swak na swak kay GL or kay Sinagtala yung mga ganitong klase ng laban na pangalan lang ibibigay, no? O hindi mo alam kung sino yung MC na makakalaban mo. Kasi, ano eh, malawak yung masusulat mo na walang personalan, walang kahit anong chismis, o hindi mo magagamit yung mga previous battles as angles. Nakafocus ka lang talaga dun sa pangalan ng kalaban mo. Ganda. Lamang na lamang si ano dito, Sinagtala round 1. Solid yun. Dami niyang creative na punchlines, yung pagkakakonstruct at pagkakakonect ng mga lines niya. Ganda ng pagkakadikit. Parang natin round 2, kung mababawi niya no, Ice Water. Feeling ko pang ano lang talaga eh. Hindi niya sinolid, hindi niya in all out yung ano, mga sulat niya dito eh, si J-Black.